What's up, what's up mga kahingal? Papunta kami ngayon sa Tagaytay. Kanina yung starting point namin, doon sa kilometer zero. Hindi na kami nagtagal doon kasi may security guard na nagbabawal na tumambay. So yun. At saka nagmamadali din kami para maaga makauwi. So today, Tagaytay lang yung biyahe natin. Hopefully makauwi tayo na maaga. Hahabulin natin, baka kasi abutan din tayo ng curfew. Sama kayo sa biyahe namin. Okay? Let's go! Alright. Nasa Imus, Cavite na kami. Don! Nagkasama na naman tayo sa ride. <laughs>
Patay tayo dyan.
Comedy na naman to. <laughs> Pangilang akit mo na to rito?
Ayun pa lang to.
Hindi.
Bakit?
Ilang beses ka na nakapunta ng Tagaytay?
Ayun pa lang.
Nakabike? Ah, talaga lang.
Never, never been kissed, never been touched.
Ayos pala. Pero hindi naman ito yung pinakamalayo mong biyahe, di ba? Parang malayo pa nga yung kabayunan natin.
90.
90.
Pinakamalayo pa rin yun. Ano? Bulacan, kahit puro patag.
Ay, yung ano, yung Bulacan Loop.
Oo. Pag sinama mo Arayat, umaabot ka ng ano, 188. Sawa ka na makapatag.
Yan! Nasa Dasmariñas, Cavite na tayo. Welcome to Dasmariñas. Woohoo! Yan, oh, arko ng Dasmariñas. Yan, picture, picture. Alright. Lapit na tayo sa Silang. Yan oh, Silang. Straight ahead, 8.1 kilometer. Yon, nandito kami ngayon sa Silang. Wala pa kami sa Tagaytay. Guard, ano kasunod dito? Tagaytay na. Yon, after ng Silang, Tagaytay na. Pero yun yung arko ng Silang. Ayun oh. Yun. <laughs> Pahinga muna. Grabe, mainit din pala bumiyahe.
Parang naiiwan. Parang naiiwan yung
May tama ka na rin?
ano, yung ugat dito, na malaki.
Oo. Dito sa akin eh.
Kanina, nung nandun tayo sa may, ano nung ano, nag-picture tayo sa, yung paano ng silang, hiwalay.
Dito. Oo.
Pagbaba ko ron, naninigas yung ganito ko, kaya gumilid ako eh.
<laughs>
Tapos nawala.
Ah. Woo. Malayo pa ba? Ah. Ah.
Teka, teka. Ano to? Ano na? Malapit na?
Kaya, konti na lang.
<laughs> Dito talaga tayo huminto ah. <laughs>
Tayo papalit.
Sir, pwede kaming makiraan?
Pass, pass. Pass.
Quarantine pass?
Pass.
<laughs> Ah. Ah. Woo! Pahinga muna. Yun, oh. Nakikita ko na yung rotonda. Nasa Tagaytay na tayo. Mga kahingal. Woohoo! Woohoo! Doon, success! Nasaan na yung mga nag-aantay sa atin? <laughs>
Nandiyan na daw, rotonda daw.
So, ayun. We're here. Yan o. Rotonda. Dito sa Tagaytay. Yan yung rotonda. Di ba tayong pwesto?
Meron din ganyan sa Manila eh. Papakahirap ka pa.
Ang alin? <laughs> Monumento.
Di ba?
<laughs>
Van. Meron nito sa may welcome eh.
Doon tayo kumain, mushroom burger.
Ikaw dito, mag-side swipe ka dyan. Wala ka na sa sidewalk. Sige rito, Van.
Ay, wide mo na lang para ano, kahit di mo na ilayo.
Oh, na tayo.
Dali. Pasok ka pa dito.
Alexa.
Ito ka sidewalk.
Let's go! Ayun o. Ang daming picturean kanina. Papunta naman kami ngayon sa Praying Hands. And then, kakain sa Mushroom Burger. Let's go! Ay! Nasaan ka na, Praying Hands? Ang layo mo yata. May pag dun, oh.
Grabe oh. Puro fog. <laughs> Yeah. Whew. It's very foggy here in Tagaytay. I'm hungry. Oy, Sky Ranch. Look at that. And to my right, ayan na po. Ayan na po ang Praying Hands. Woohoo! Yeah! Finally! All right. Woo! Ah. Yun! Finally! Nandito na kami ngayon sa Praying Hands, mga kahingal. Woo! Grabe. Alauna na yata. Ang haba ng binahe namin, no? Hindi na ako sanay mag long ride. Ah, dahil sa pandemic na to, medyo nahihinto yung pagbabike ko ng malayuan. Kaya first time kong bumiyahe ng malayo. Parang nanibago ko. Ang sakit sa puwet. Ayos ba, Edward?
Nice.
Ayos. And Marby, you know, ito yung aking pang-apat dito sa Praying Hands, dito sa Tagaytay. Alright. Hintayin lang natin yung iba natin kasama. Picture-picture taking tayo rito. Pangalawang beses mo na to rito. Right? So this time meron kang case sa likod. <laughs> Yon. Hindi kami makakain sa Mushroom Burger kasi walang dine-in. <laughs> Ano, saan tayo kakain?
Kuha kayo dyan sa McDo.
Pasok tayo? Uy. Saan ka nakapila? Ah! Wapo mo na. MB King.
Ilan po?
Ah, isa lang po.
142. Walang margarita kayo doon?
Ha?
Walang
Ano po?
small bill.
Ano po?
Small bill po wala po.
Wala po, ma'am. Woo! Yung akala namin hindi kami makakakain sa Mushroom Burger, ayun. Nagawa ng paraan. Nag-take out at kumain. Yan. Sa tabi-tabi. <laughs> Mga Boy Scout. Ayos ba? Kaya naman pala gawa ng paraan eh. So, ayan oh. Mushroom Burger. Fairness, masarap. Masarap yung burger dito.
Basang-basa ka pa rin yan, no? Lalo pang lumakas.
Marinig ka.
Yun, stock up kami ngayon. Nabutan ng ulan. Ban. <laughs> Yun, tapos na ang aming maliligayang araw dito sa Tagaytay. Uwian na! Don, ano masasabi mo?
Rowenas muna. Rowenas. Take home.
Ayos! Yee!
Take home muna.
Bye-bye! Bili na lang ng pasalubong! Ano to? What are we doing here? Ayan ba yun, Rowena?
36 points.
Magkano? Yung alin? See that? Pasalubong.